So yun, samahan nyo ako muna dito sa first video ko na mag-trail-trail muna tayo. Akyat-akyat sa mga bundok muna. Tara, game! Tagal mag-loading. Nakita ko dito sa mapa na pupunta ako dito sa kwan. Malaki daw to eh, yung mataas daw to. Pero titignan ko kung kayanin ng aking car. Kaya tara, puntahan na natin yun. Pero tingnan natin to, mababa lang naman to, kayang-kaya na itong car ko. Yun lang, di pala kaya, kahit naka-max engine na pala to. Di pala kakayanin. Pero yung max ko pa talaga to mamaya. Kapag nagkaroon naman ako ng pera. Lapit na ako sa unang destinasyon natin. Kaya, kung na yan, titignan ko muna kung maganda dito. Pero parang hindi eh. Well, nandito na ako. Tignan natin yung magandang spot. Di pwede. Tara, akyatin na natin to. Mababa lang naman to. Basic. Naku, kuyari, pataas mo naman, pero mababa lang naman to. Hindi kaya nung kanina. Kayang-kaya to. Nandito na pala ako sa pangalawa. Pero, pangit. Sa pangatlo na lang. Try natin. Dito kaya, maganda kaya dito? Ay, wala namang katao-tao. Lipat tayo dun sa pang-apat. Tara, akyatin na natin to para makapunta na tayo sa pang-apat. Pwede tayong magpatayo dito ng tent or mag-relax, kape. Kaya pwede rito sa spot na to eh. Maganda rin dito. Kaya dito muna for today's video.